Yo, what's up mga kachambalero? So ito tayo ngayon. E may maintenance po natin yung ating mini lathe machine. Ayan. Kinakalas po namin yan yan. Makikita nyo dyan si Ben, nagsisilip-silip. Na parang talagang technician ang dati nga, no? Napakalupit naman talaga ni Ben, no? Binabaklas po namin yan. Binaklas ko yung mga wiring, siya naman po sa mechanical parts. Dahil ito pong aming mini lathe ay talagang lumalagutok. No? Kailangan namin grasahan yung mga bearing na yan. Yan, no? Sa shafting. Dalawa po yan hanggang sa loob meron. Ang tawag po sa bearing na yan ay tapered roller bearing. Talagang dry na dry po siya. Kaya pala maingay siya. Lumalagutok. Lalo na pagdating sa high speed. Pag kami nagdi-degree, nagkakaroon siya ng malaking vibration. Lumuluwag na po yung mga bearing. Pero goods naman po yung bearing. Ito naman po ay matibay. Yung mga ganitong klaseng type ng bearing. Roller tapered bearing. Ito pa nga po pala yung ating mga gawa kaninang umaga. At nagsarado kami ng tanghali. Bumalik kami ng hapon. Ayan yung ating mga naging gawa. So ito mga boss, yung resulta ng aming malikot na pag-iisip para i-lubricate yung mga bearing ng aming mini lathe machine. So testingin po natin. Ginrasahan po namin yan mga boss. Yan na po yung pinaka-maintenance talaga ng bearing, grasa. Yun, swabe. Diba? Nawala na po yung lagutok. Hanggang high speed po mga boss. Wala na talaga siyang halos lagutok. So ito po ay sinunod ko muna, no, yung original design ng position ng belt. Testingin po natin yung reverse. Ayun, oh. Swabing swabe. So ngayon, ang kaya niyang takbuhin ay one eight to one nine R P M. Pwede hanggang two five actually. Binago lang po namin yung position ng belt. Sinunod ko muna ngayon yung stock kasi hindi naman po kami naka-engage sa aming threading. Dinisengage ko po muna yung gear ng threading para hindi mahirapan yung makina. Kasi hindi naman po kami gumagamit ng threading, bihirang-bihira lang. Pero ngayon, kung maririnig nyo yung machine, ayun, sobrang smooth. Grabe. Motor na lang po yung maririnig nyo talaga na umuugong. Wala na yung tunog ng bearing. Kasi nga, lubricated na siya. Marami na siyang grasa. Hanggang, ayan o, hanggang two thousand five hundred R P M po siya talaga. Sa totoo lang. Binago lang po namin yung setting ng belt sa original. Yun lang po mga boss. Bukas po available na ulit yung ating regroove, kalkal, degree. Punta lang po kayo sa shop. Ride safe po and God bless.